Assalamualaikum everyone! This is the way na papuntang airport na. Actually, nai-upload ko na tong part na to ng video ko kasi ginawa ko siyang real. Sabi ko doon na balikan lang kami. So, dahil sa hindi dumating agad yung aming inaantay, nag-stay kami ng from Saturday hanggang Monday.
Nakita mo yung mga naka-fly Dubai.
Nakabalik lang kami ng Monday afternoon. So, actually, nakarating na kami dito sa bahay is like 6 or magsa-7 na, like that, noong Monday.
Naman ano eh, isip mo mas ano,
So, ayan, lapit na kami sa airport niyan, Terminal 2, going Qeshm.
isip mo mas mura pero pagdating sa ano pagbayad eh magiging mas mahal ang babayaran nila.
So, ayun, okay lang din naman, kaso lang, ayaw sana ng asawa ko mag-stay kasi may mga trabaho. So, dahil hindi dumating, inaantay namin, so no choice kami. Ayan, nasa plane na kami dyan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamusta kayo lahat dyan? Inshallah at Ramadan.
May sinasabi kami dyan about sa aming pagla-live nung Sunday
Assalamualaikum.
Ngayon dito tayo sa plane papuntang Qeshm,
sana. Kaso, hindi siya natuloy.
Sa ating lugar.
So, excited pa naman kami na mag-live nung Sunday.
sa ating lugar.
Kaso lang, napakahina ng
Babalik din kami agad.
Babalik na inshallah mamaya.
signal that time. So, pasensya ulit sa
Oo.
Huwag kayo kalimutan bukas ang live natin.
mga nag-aantay.
3 o'clock Dubai time, 7 Philippine time, 7 p.m.
Ano, katulad nila Jenny, ng taga Davao, Kuya Rodel ata yun pangalan niya, basta marami silang nag-antay.
Alas 7 ng gabi.
So, sorry kasi hindi natuloy ang ating live ng Sunday.
Ano, hindi tayo mag-stay matagal ngayon sa Qeshm dahil babalik
Pero next Sunday,
Kami agad.
itutuloy na natin yung pamimigay ng
tayo.
Oo, hindi katulad noon na nag-stay kami
load.
Noon kasi
At
ng 15 days.
mag-renew ng passport kaya medyo matagal.
saka, inshallah, tingnan natin kung ano pang pwedeng
So,
Ngayon,
maipamigay. Inshallah, inshallah.
bibisita lang at babalik din agad.
So, ayan yun.
May importante lang gagawin doon.
Malapit na kaming,
may kukunin at gagawin doon. Babalik.
actually, lumilipad na ata dyan nung gumawa kami ng video.
Oo.
So, ayun nga, nung nasa airport na kami ng Qeshm, nasa ano ako dyan, sa isang room na ng airport. Kasi pinag-stay kami doon ng mga kakilala namin, especially yung manager ng hotel kung saan kami nag-work noon. At saka best friend na rin ng aking asawa. So, ayan yung isang, yung cherry na pinadala ng aking in-laws, mga in-laws ko sa akin, sa aming mag-asawa na cherry. Tapos may ano pa yung pangalan, anong pangalan ng isa? Nakalimutan ko na. So anyway, at saka marami pang mga padala yan kasi hindi na sana kami lalabas ng airport kasi balikan sana ka. Yun nga, at hindi namin nakuha yung inaantay namin. So, at that time, kumakain-kain na ako dyan ng mga ano, yun pala, hindi pa pala nahugasan yung cherry. So, na-excite lang ako kasi favorite ko kasi yan. Yan yung ano, office, isang office yan ng, actually office ng taga-hotel na pinag-workan ng aming asawa yan. Yan.
So, ayan nga, maraming tao that time na nakaalis na yung mga exeter. So, nag-aantay na lang kami na may susundo sa amin para pumunta kami sa bahay ng aking mga in-laws. Eto naman, daming tao dahil they are waiting for their relatives na nanggaling ng Mecca for Hajj. Nag-Hajj sila doon. Oh, hindi ko kasi sure kung ilang days sila sa Mecca, kaya ganyan ka-excited yung mga tao, mga relatives ng mga pumunta sa Mecca. Kaya yun, sobrang daming, napakarami ng mga sumundo. Kasi napakalaki ng plane eh. So, meaning madaming family, madaming tao ang pumunta nag-Hajj. So, ayan, nandyan ako, palakad-lakad lang, while waiting din yung mga susundo sa amin. So, ayun lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video natin ulit. Sana huwag kayong magsawang manood. Oh, ayan, ang aking asawa, ayan. Pa-hi-hi na lang siya dyan. Kasi nag-wait lang din kami. So, Khuda Hafiz! Bye!